Good morning, good afternoon, good evening mga Calvin. Mag-update lang tayo dito sa aviary ng kumpare natin mga Calvin ha. Ito, konti na lang yung mga Project Red Factor mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ito i-update natin kung ilan-ilan pa yung mga Project Red Factor dito para naman mapakita ko sa inyo. At hindi lang yun, pati yung mga ibang ibon dito para mapakita ko sa inyo yung mga available na mga pang-out dito mga Calvin. Kaya papasok lang natin ang ating intro. Yan mga Calvin ha, back to back par blue dan palo. Yan, babae at lalaki na po yan. Nagaling sa ating kumpare. Kaya sa mga gusto pong kumuha nito, nasa 7 months na po sila na pwede nyo na po silang isalang anytime kasi banded pair na po sila dito. Kaya yan, nasa 13,000 po yan mga Calvin ha. Visual ha. Visual dan palo po yan mga Calvin ha. Bakit basa yung isa? Naligo po yung isa mga Calvin kasi parang maalinsangan po siya mga Calvin. Kaya sa mga gusto po mag-project ng back to back dan palo, yan mga Calvin ha. Yan, nasa 13,000 mga Calvin. Yan. Sa mga gusto pong kumuha, indicate natin contact number natin dyan para sa mga mag-project ng dan palo. Napakamura mga Calvin sa halagang 13,000. Yan mga Calvin ha. Green dan possible opa. Yan. Can be cock po yan mga Calvin ha. 9,000. Yan, medyo nagmamature na ng konti mga Calvin. Yan, oh, napakaganda. 9,000 lang yan. Yan, sa mga gusto pong kumuha niyan mga Calvin. Ayan, indicate natin contact number natin dyan para sa mga mag-project ng Dan Palo kaya Opa Dan Palo. If ever na meron kayong ipapares na hen dito mga Calvin. Yan, oh. Napakagandang Dan Palo. 9,000 na lang yan mga Calvin. Tapos yan mga Calvin, yung mga Project Red Factor, mga possible ino. Bali, tatlong pares na lang po yung mga green opa possible ino dito sa halagang 3,000 pesos mga Calvin ha. Tapos yung mga non-opa naman po mga Calvin, bali yun ay nasa halagang 2,500. Yan mga Calvin. Alam nyo na kung kanino linyada yan mga Calvin. Talagang mga legit po yan na mga post RF yan. Grabe. Konti na lang yan. Ito nasa 25 pieces na lang po mga Calvin. Bali, anim ay tatlong pares na green OPA, possible red factor, possible ino, and then the rest ay non-OPA na po mga Calvin. Napaubos na po natin. Sobrang daming kumuha ng mga ganitong project mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Green OPA possible RF sa halagang 3,000 pesos. Mga non-OPA na red factor project mga Calvin, bali sa halagang 2,500 po mga Calvin. Grabe, napakaganda yan mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Indicate natin contact number natin dyan para sa mga gustong kumuha. Para sa Friday, dadalhin natin yan sa Bocaue Pet Market. Mga Calvin, yung mga Project Red Factor natin dito. Ito yung meron pa mga tatlong OPA dito at tatlong OPA din sa kabila mga Calvin. Tapos yung mga iba ay non-OPA na po. Ayan ha, ulitin lang natin sa mga OPA na Red Factor na project mga Calvin sa halagang 3,000 pesos. Sa mga non-OPA naman mga Calvin, bali 2,500 mga Calvin. All matured na po yan. Isasalang mo na lang yan. Hindi ka na mahihirapan pa magpapagulang sa mga ibon ninyo mga Calvin. Mga Project Red Factor at Project Opa Red Factor. Mga OPA po dyan ay mga possible ino mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Yung mga Project Red Factor OPA na ino, na tatlong pares na lang po yan mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Indicate natin contact number natin dyan para sa mga gustong kumuha mga Calvin. Ayan mga Calvin ha, mga Project Opa Pale yan. Back to back Opa Pale po yan ng mga Par Blue. Ayan oh. Ito pa yung mga apat dito mga Calvin. Ayan oh. Yan sa halagang 6,000 pesos. May pares ka na ng mga Par Blue Opa Pale Palo mga Calvin. Yan, grabe, napakaganda ng mga Par Blue Opa Pale. Kaya sa mga gusto pong kumuha at mag-project ng mga ganyan, yan ha. Sa halagang 6,000 pesos, may pares ka na. At mga matured na po yan mga Calvin. Isasalang mo na lang yan mga Calvin. Grabe, napakaganda nila mga Calvin. Ito pa yung dalawa oh. Yan, halos mga banded-banded po yan mga Calvin ha. At fully matured na po yan. Kaya sa mga gustong kumuha, indicate natin ang contact number natin para madala natin yan sa Bocaue Pet Market this coming Friday mga Calvin ha. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kumuha na kayo para madala na natin sa Bocaue Pet Market sa Friday po yan mga Calvin. Ayan mga Calvin, sa mga mahilig sa mga Project Personata, ayan, mga Belgium line po yan mga Calvin. Nakikita nyo naman na talagang nog-nog na nog-nog line po yan. Solid ang ulo nila mga Calvin. Yan, kada pares po ay nasa 1,500 pesos lang. Yan sa mga perso lover dyan, ayan, napakaganda nila mga Calvin. Grabe, talagang nog-nog na nog-nog line po yan mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo sa mga gusto pong kumuha, yan.
Dadalhin natin yan sa Bocaue Pet Market. Basta't na order mo na yan at na-reservation mo na yan, matik, dadalhin natin yan sa Bocaue Pet Market this coming Friday mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Sa halagang 1,500 lang po yan. May pares ka na ng mga Belgium line na Personata mga Calvin. Grabe, napakaganda po nila mga Calvin. Yan mga Calvin ha, nesting status na po ito. Mga green Personata wild type mga Calvin yan. Grabe yan, oh. Ayan oh, napakaganda po nila mga Calvin. Papakita natin ng gusto. Ayan. Yan, mga big size pa mga Calvin. Ayan oh. Napakaganda yan mga Calvin sa halagang yan mga Calvin ha, sa halagang 6,000. May proven breeder ka na ng mga wild type green Personata yan. Kitang-kita nyo mga Calvin, big size na big size po yan. Nakita nyo, nesting status na po sila. Grabe, kaya sa mga mahilig po sa mga ganitong ibon, ayan, indicate natin ang contact number natin dyan para sa mga gustong kumuha at magpa-reserve. Yan, dadalhin natin yan sa Bocaue Pet Market mga Calvin. Kung gusto nyo na mapa-rider, may rider po tayo. Basta fully paid po pag ipapa-rider po natin ang mga ganitong klaseng ibon mga Calvin. Papakita lang natin yung mga nest box po nila. Yan, nesting status na rin to. Ito, mga green Personata wild type din to mga Calvin. Kaso small size lang to mga Calvin. Yung kanina kasi big size po sila. Eh yan oh. Bali, nesting status na po yan sa halagang 5,000 pesos mga Calvin. Yan ha. Bali, isi-set mo na lang. Proven na po yan mga Calvin. Oh. Kitang-kita nyo, may nesting na po papakyat sa nest box po nila. Yan sa halagang 5,000 pesos mga Calvin. Ano bang hinihintay ninyo? Pwede mo nang ipa-reservation yan. Tapos i-fully paid mo na lang sa Bocaue Pet Market. O kaya kung gusto mong ipa-rider yan mga Calvin, pwede mong i-fully paid para mapa-rider natin po yan mga Calvin. Yan mga Calvin ha, baka gusto nyo itong limang pirasong green Personata wild type. Anak po yan ng back-to-back na wild type pure Belgium line po mga Calvin. Bali yan, package po yan sa halagang 7,000. Limang piraso na po yan, edad po nila ay nasa 5 months. Kaya sa mga gusto po mag-project ng mga ganitong ibon, ayan mga Calvin ha, nasa inyo na lang po yan. Kung gusto nyong kuhanin, yan, grabe, napakaganda nila. Solid na solid na po yung ulo po nila kahit bata pa yan sa edad na 5 months. Pero pag yan, naging matured pa yan, lalong titingkad pa ang ulo po nila mga Calvin. Pero bata pa lang, pero solid na sila, na nog-nog na nog-nog line po yan mga Calvin. Kaya sa mga gusto pong kumuha, yan ha, magmamatured pa yan at lalaki pa ng husto dahil Belgium line ang Yan mga Calvin, sa mga mahilig sa mga project Opa Lutino. Ayan, yung isa natin dyan ay Opa Lutino at Green Opa Split Ino. Ayan, sa halagang 5,000 pesos mga Calvin ha. Bali yan, Nakaset na po yan at nesting status na din po yan mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Habang mainit-init pa sa halagang 5,000 pesos mga Calvin. Grabe. May project Opa Lutino ka na mga Calvin. Napakaganda mga ibon yan mga Calvin. Iseset mo na lang yan mga Calvin ha. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Magpa-reservation ka na. O kaya kung gusto mong ipa-rider, pwede mong i-fully paid yan. Ipapa-rider natin sa ating legit na rider mga Calvin. Indicate natin dyan yung contact number natin para tawagin nyo ako kaya i-message nyo lang ako sa mga gusto nyo kuhanin na mga ibon. Yan mga Calvin ha, Par Blue Opa Ewing Dan Palo. Yan ha, namamagana po yung puwet ng hen mga Calvin. Tapos dito sa baba naman yan, nagwawala. Bali yan, Par Blue Split Opa Split Dan Palo. Yan, sa halagang 15,000 mga Calvin. Yan ha, mga proven po yan mga Calvin ha. Kitang-kita nyo na na talagang magana po yung puwet ng hen. Kaya ano pang hinihintay ninyo para makapag-project ka ng mga back-to-back Par Blue Opa Dan Palo sa halagang puta nila na 15,000 mga Calvin ha. Yan, grabe, napakagandang mga ibon na yan mga Calvin. Yan mga Calvin ha, Yellow Bull Opa split sa Ino at Lutino split sa Opa mga Calvin. Yan, sa halagang 5,000 pesos. May project Opa Lutino ka na mga Calvin. Yan, grabe, napakaganda po nila. Sable na sable po yung ulo nila mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Yan, indicate natin dyan yung contact number natin dyan para sa mga gustong kumuha at mag-project ng Lutino Opa. Grabe, napakaganda po nila mga Calvin ha. Kaya sa mga gustong kumuha mga Calvin ha, pwede po natin yan dalhin sa Bocaue Pet Market basta may reservation po kayo. Pwede nyo pick upan dun. Pero kung gusto nyo ipa-rider, may legit na rider po tayo para ipa-rider po natin yan sa inyo. At kailangan i-fully paid po ninyo itong mga ibon na to mga Calvin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Yan, nandyan na po yung contact number natin para makontak nyo na lang po ako mga Calvin. Ayan mga Calvin ha, na-update ko na kayo sa mga quitting price na pinuntahan natin kahapon, Sunday. Ngayon lang natin na-upload itong videos na to kasi pinuntahan natin yung aviary ng kumpare ko at saka aviary ni Loy. Kaya halos nagabi na tayo nakauwi at hindi na tayo nakapag-edit. Kaya ngayon, at least nakita ninyo kung ano yung mga gusto nyong kuhanin ng mga ibon, ng mga aviary na quitting price. Meron pa tayo niyan. Tatapusin lang natin itong dalawang to. Meron pa tayong pupuntahan ng mga Project Red Factor na talagang breeder siya ng Red Factor dito sa Pampanga mga Calvin. Kaya ayan ha, sa mga gustong kumuha, Kung gusto magpa-reservation fee mga Calvin, basta pag nagpa-reservation fee kayo, pipick upin nyo po yan sa Bocaue Pet Market at doon nyo po ipo-fully paid. Kung ipaparider mo naman, kailangan full payment po tayo para kinabukasan ipapadala po natin ang mga ibon na order ninyo para hindi na po hassle, maghihintay si rider dito. Kung kulang pa yung bayad mo, hihintayin pa namin masend ng GCash yung kulang na payment ninyo. At least kung fully paid na, kinabukasan, pupunta lang si rider, kukunin niya lang yung ibon, automatic, lalarga na po siya mga Calvin. Kaya maraming maraming salamat mga Calvin. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel mga Calvin. Thank you mga Calvin ha.